Close yung classrooms namin, no. Hanggang dun sa dulo. Hey. Mm. Uh, actually, nandito kami naghihintayan kung sino yung mauuna na papasok dun sa classroom. Kasi alam namin may surprise yung mga bata. Hindi na surprise, di na bago kasi every year talagang may pa-surprise yung mga bata. Apay pa pa ng ma'am. Oh, nandun oh, may sumisilip na bata dun. <laughs> Ito yung kasama ko. Ay, wait. Basbasa mo, basbasa mo. Sinukat kami.